Kahulugan ng kambing sa panaginip. Ang mga kambing sa panaginip ay kadalasang kumakatawan sa mga katangian tulad ng katigasan ng ulo, determinasyon at lakas. Maaari rin silang kumatawan sa mas madidilim na aspeto ng ating kalikasan tulad ng kasakiman at pagnanasa. Kung nanaginip ka tungkol sa mga kambing, mahalagang bigyan pansin ang konteksto ng panaginip at kung ano ang ginagawa ng mga kambing. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng mga pahiwatig tungkol sa kung ano ang sinusubukang sabihin sa iyo ng panaginip. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa kambing? Ang panaginip tungkol sa isang kambing ay kadalasang nagpapakita ng ilang mahihirap na personal o emosyonal na isyu na maaaring iyong kinakaharap. Marahil ay nahihirapan ka sa isang mahirap na sitwasyon o nahihirapan kang gumawa ng desisyon. Ang mga panaginip ng kambing ay maaari din maging senyales na ang pakiramdam mo ay wala sa lugar o hindi pinahahalagahan. Sa ilang mga kaso, ang mga panaginip ng kambing ay maaaring kumakatawan sa mga aspeto ng iyong personal na kapangyarihan o pagkalalaki na sinusubukan mong makipagbuno. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dalawang ulo na kambing. Ang panaginip ng isang dalawang ulo na kambing ay maaaring sumagisag sa duality ng kalikasan ng tao. Lahat tayo ay may liwanag na bahagi at isang madilim na bahagi, at ang dalawang ulo na kambing ay kumakatawan dito. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na mag-ingat sa kung aling panig ang ipapakita mo sa mundo, dahil ang magkabilang panig ay may potensyal na magdulot ng pinsala. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na makahanap ng balanse sa pagitan ng iyong dalawang halves. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-atake ng mga kambing. Kapag nanaginip kang inatake ng mga kambing, maaaring ito ay kumakatawan sa isang uri ng pagbabago sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang senyales na lumilipat ka sa isang bagong direksyon o may bagong nangyayari sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang babala na malapit ka nang makatagpo ng isang bagay na hindi ka pa handa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kayumangging kambing. Ang panaginip ng isang kayumangging kambing ay maaaring sumisimbolo sa lakas, determinasyon at katatagan. Ang kulay na kayumanggi ay maaari ding kumakatawan sa saligan at katatagan. Ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na kailangan mong kunin ang iyong panloob na lakas upang malampasan ang isang mahirap na sitwasyon. Bilang kahalili, ang kambing ay maaaring isang metapora para sa isang tao sa iyong buhay na matigas ang ulo o mahirap pakitunguhan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na kambing. Kapag nanaginip ka ng isang patay na kambing, ito ay sumisimbolo ng mga damdaming tinatanggihan o hindi naiintindihan. Maaaring maramdaman mo na hindi mo nasusukat ang mga pamantayan ng ibang tao o hindi ka pinahahalagahan para sa kung sino ka. Bilang kahalili, ang kambing ay maaaring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na tinanggihan mo o sinusubukan mong pigilan. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na tignan ng mabuti ang iyong sarili at isaalang-alang kung ano ang kailangang baguhin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kambing na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang kambing na umaatake sa iyo, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na nanganganib o inaatake sa iyong paggising. Ang kambing ay maaaring kumakatawan sa isang kalaban o kaaway at ang pag-atake ay maaaring sumagisag sa isang mapaghamong sitwasyong kinakaharap mo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na mag-ingat para sa isang tao na gustong makuha ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting kambing. Kung nanaginip ka ng isang puting kambing, sumisimbolo ito ng kadalisayan, kawalang kasalanan at bagong simula. Ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na oras na upang iwanan ang nakaraan at magsimula ng bago. Bilang kahalili, ang puting kambing ay maaari ding kumatawan sa isang bagong tao o sitwasyon sa iyong buhay na nagdadala ng positibong pagbabago. Magtiwala sa iyong instinct at sumabay sa agos upang makita kung saan ka dadalhin ng bagong landas na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na kambing. Kung ikaw ay nanaginip ng isang sanggol na kambing, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mapaglaro at walang pakialam. Ito ang panahon upang magsaya sa iyong sarili at huwag masyadong seryosohin ang mga bagay-bagay. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong pakikipagsapalaran. Ano man ito, gawin ito ng may kumpiyansa at tamasahin ang pagsalakay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa patay na itim na kambing. Kapag nanaginip ka ng mga patay na itim na kambing, maaaring sumisimbolo ito ng isang mahirap na oras sa iyong buhay. Ang itim na kulay ay maaaring magpahiwatig ng kalungkutan o kamatayan. Ang mga kambing ay maaari ding kumatawan sa iyong mga kaaway o paligsahan. Kinakatawan nito ang isang bagay na nalampasan mo ang iyong mga hangganan. Maaaring ito ay isang senyales na nararamdaman mong tinanggihan ka o pakiramdam mo ay isang outcast.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kambing na kumagat sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang kambing na kumagat sa iyo, ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng galit o pagkabigo sa isang tao o isang bagay sa iyong buhay. Ang kagat ng kambing ay maaaring kumakatawan sa isang taong nagdudulot sa iyo ng sakit o nagpapasama sa iyong pakiramdam. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na kumakagat sa iyo, tulad ng isang mahirap na sitwasyon o problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na kambing na umaatake sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang itim na kambing na umaatake sa iyo, maaaring ito ay kumakatawan sa isang galit o mapanirang bahagi ng iyong personalidad na kailangan mong harapin. Bilang kahalili, ang kambing ay maaaring kumakatawan sa isang takot o pagkabalisa na hindi mo nagawang ilihis. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na malapit ka na makatagpo ng mahirap o mapaghamong sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng lalaking kambing. Kapag nanaginip kang makakita ng lalaking kambing, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng pagbabago sa ilang paraan. Ang kambing ay maaaring kumakatawan sa isang malakas na puwersa na iyong pinagtatrabahuhan. O maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nagtatrabaho sa ilang mahihirap na isyu. Kinakatawan nito ang lakas, determinasyon at virility, kaya ito ay isang magandang panahon upang ilagay ang iyong lahat sa anumang gagawin mo. Maging kumpiyansa at gawin ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim at puting kambing. Kapag nanaginip ka ng isang itim at puting kambing, ito ay sumisimbolo sa duality. Maaaring nakakaramdam ka ng paghila sa dalawang magkaibang direksyon at nahihirapan kang makahanap ng balanse. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang bantayan ang isang taong may dalawang mukha. Sa panlabas, maaaring mukhang hindi nakakapinsala ang mga ito, ngunit maaari silang nagtatago ng isang madilim na bahagi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na ulo ng kambing. Ang panaginip ng isang patay na ulo ng kambing ay maaaring sumagisag ng mga damdamin ng pagtanggi o hindi pagkakaunawaan. Maaaring maramdaman mong hindi ka sapat o hindi ka nakakaabot sa mga pamantayan ng iba. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay kasuklam-suklam o hindi kanais-nais. Ang patay na ulo ng kambing ay maaari ding isang babala tungkol sa isang bagay na negatibo o nakakapinsala na nangyayari sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng kambing. Kapag nanaginip kang pumatay ng kambing, maaaring sumisimbolo ito sa iyong galit at pagkadismaya. Ang kambing ay maaaring kumakatawan sa isang tao o isang bagay na sa tingin mo ay humahadlang sa iyo. Maaaring ito ay kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili o isang taong kilala mo na gusto mong alisin. Ang pagpatay sa kambing ay maaaring isang paraan ng pagpapakawala ng iyong galit at pag-alis ng landas pasulong. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala upang bantayan ang iyong init ng ulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong pumatay ng isang kambing. Kapag nanaginip ka ng isang taong pumatay ng isang kambing, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng banta. Ang kambing sa panaginip ay sumisimbolo sa isang tao o isang bagay na itinuturing mong mas mababa. Ang pagpatay sa kambing sa kontekstong ito ay nagmumungkahi na naghahanap ka upang kontrolin at alisin ang anumang nakakasakit sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa isang taong kilala mo na nagbabanta sa iyong kaligtasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang itim na sanggol na kambing. Kapag nanaginip ka ng isang itim na sanggol na kambing, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa. Ang kambing ay maaaring kumakatawan sa ilang uri ng kahinaan o panganib, marahil isang sitwasyon sa iyong buhay na nagpaparamdam sa iyo na nanganganib. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na nagpaparamdam sa iyo na hindi komportable o hindi komportable tungkol sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ulo ng kambing. Kapag nanaginip ka ng ulo ng kambing, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paggawa ng pagbabago sa iyong buhay. Maaaring medyo nalilito at naliligaw ka ngayon, ngunit makikita mo sa lalong madaling panahon ang iyong mga saloobin at sumulong. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang babala na kailangan mong maging mas maingat sa iyong mga desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kambing na hinahabol ka. Kapag nanaginip ka ng isang kambing na hinahabol ka, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay hinahabol ng isang tao o isang bagay na hindi mo gustong magkaroon ng anumang bagay. Ang kambing ay maaaring kumakatawan sa iyong ligaw na bahagi o ilang aspeto ng iyong personalidad na mas gugustuhin mong itago. Bilang kahalili, ang kambing ay maaaring kumakatawan sa mga negatibong emosyon na iyong pinipigilan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na puting kambing. Kapag nanaginip ka ng isang patay na puting kambing, maaari itong kumatawan sa kadalisayan at kawalang kasalanan na nawala. Maaari rin itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkakasala sa isang bagay. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na tignan ang iyong mga aksyon at tignan kung meron kang anumang bagay na kailangan mong ayusin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buntis na kambing. Kapag nanaginip ka ng isang buntis na kambing, ito ay kumakatawan sa pagkamayabong, kasaganahan at bagong simula. Ang kambing ay maaari ring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong personalidad na malakas, matapang at malaya. Kung nakaramdam ka ng pagkabalisa sa isang bagong proyekto o sitwasyon, ang panaginip ay maaaring isang senyales ng babala na kailangan mong gawin ang mga bagay ng mas mabagal at maging mas maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghabol sa isang kambing. Ang panaginip ng paghabol sa isang kambing ay maaaring sumisimbolo sa iyong mapaglaro at malikot na panig. Maaaring pakiramdam mo ay mapaglaro at walang pakialam sa iyong buhay o maaari kang umaarte sa paraang hindi karaniwan para sa iyo. Ang kambing ay maaari ring kumakatawan sa isang layunin o pagnanais na iyong hinahabol. Ano man ang sitwasyon, ang panaginip na ito ay isang paalala na magsaya at magsaya sa paghabol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting sanggol na kambing. Kapag nanaginip ka ng isang puting sanggol na kambing, ito ay kumakatawan sa mga bagong simula at kadalisayan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng pag-asa at kawalang kasalanan. Maaari rin itong kumatawan sa iyong sariling panloob na anak na nagnanais na alagaan at mahalin. Bilang kahalili, ang puting sanggol na kambing ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nawawala at walang magawa sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga kambing ay kumakatawan sa mga katangian tulad ng katigasan ng ulo, determinasyon at lakas, pati na rin ang mas madidilim na aspeto ng ating kalikasan.